Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan guys, magluluto ako ng tortang itlog. Igigisa ko siya sa, meron tayong sibuyas, bawang, at meron din tayong sibuyas dahon at kamatis. Ayan guys, ito ang paborito ko sa itlog. Lalagyan ko talaga siya ng sibuyas at kamatis. Ayan, ilalagay na natin ang olive oil. Ayan, mainit na po yan. At unahin muna natin ang sibuyas. Ayan, madali lang po lutuin guys, di ba? Pag walang anong ulam, madali lang. <laughs> Ako lagi meron kamatis sa bahay, sibuyas, bawang, para kung gusto mong magluto ng itlog. Ayan, may stock din ako lagi ng itlog para pag walang ulam, yan, madali lang lutuin ang itlog. <laughs> Ayan. At isunod natin ang kamatis. Lagyan natin ng black pepper. Ayan. Ayan guys, naluto na po ang ating kamatis at sibuyas. Isunod na natin ang itlog. Yan. Tapos ilagay natin sa ibabaw yung sibuyas. Ayan.
Ayan. Shout out nga pala sa lahat ng aking mga kaibigan, mga bingoers. Lalabs Bandiday, Edwin Failano, Lovely Rich, Celine Lynn. Salamat sa inyong suporta lagi, Lynn and Lovely. Maraming salamat. Phil Ronnie, Langga Sios Edgar, at Sis Ophelia. Ayan, at sa lahat ng mga sumusuporta, Joby. Salamat sa inyong support. Ayan. At sa lahat ng mga kaibigan, Sis Missy Rosco, mega shout out. Buyang, shout out. Ayan. Ito na po ang aking, lagyan pala natin ng kunting Knorr. Kunti lang. Asin. Kunting asin. Ayan. Ayan. Ayan, malapit na po yan maluto. Sarap yung maraming kamatis at sibuyas. Wala pa akong ulam, guys. Kaya ito na lang kasi aalis ako. <laughs> Pag madali lang kasi lutuin ang itlog at kamatis. Kaya yan lang muna. Mamaya na ako magluto pag uwi ko. Ayan. Solved na. Solved na ang kamatis at itlog. Ayan, guys. Thank you for watching. Thank you, thank you. Ayan. Bye.